Ang Pilipinas sa ASEAN. Bago pa man naging miyembro ng ASEAN ang Pilipinas, ay naging bahagi na ito ng mga alyansang militar tulad ng SEATO o Southeast Asia Treaty Organization noong 1954. Naging bahagi din sa pagbuo ng Association of Southeast Asia noong 1961 kasama ang Federasyon ng Malaya at Thailand. Naging bahagi din ang Pilipinas ng Maphilindo, isang hindi pampolitikal na federasyon noong 1963, ngunit hindi rin nagtagal dahil sa isyu ng Sabah sa pagitan ng Pilipinas at Malaya. Ang Timog Silangang Asya bago ang ASEAN. Sa kalagitnaan ng dekada 60 ay namayagpag ang kaguluhang politikal at sosyal sa Timog Silangang Asya. Ang pagtatatag ng ASEAN ang nakita na isa sa mga makakatulong upang mapagtagumpayan ang mga kaguluhan sa rehiyon. Ang pagkakaiba ng mga kultura, prinsipyo, kasaysayan at adhikain ng mga bansa sa Timog Silangang Asya ang isa sa mga naging hadlang upang mapagbuklod ito sa pagtatatag ng isang regional na samahan. Isang malaking issue ang kinaharap ng mga bansang Malaysia at Pilipinas tungkol sa usapin sa Sabah. Pinasimula ng dating Pangulo na si Diosdado Macapagal ang pag-angkin ng Pilipinas sa Sabah matapos ang kolonisasyon ng mga Ingles. Batayang pangkasaysayan at batayang legal ang ginamit dito upang pagtibayin ang pag-angkin ng ating bansa sa isla ng Sabah. Sa pagkakatatag ng ASEAN bilang mga kasapi ng organisasyon ay nagkaroon ng tahimik na kasunduan ang Malaysia at Pilipinas at isinantabi ang isyu sa Sabah upang mapagtibay ang interes ng pagkakasundong pangrehiyon. Taong 1977 nang ipahayag ni dating Pangulo na si Ferdinand Marcos Sr. na ititigil na ng Pilipinas ang pag-angkin nito sa isla ng Sabah. Dahil sa pahayag na ito ay nabawasan ang mga alalahanin ng pangrehiyonal na organisasyon. Ang gampanin ng Pilipinas sa ASEAN. Malaki ang bahaging ginampanan ng Pilipinas sa ASEAN bilang isa sa mga bansang tagapagtaguyod ng malawakang pagtutulungang pang-ekonomiya. Nagsilbi ito bilang pangunahing tagapagtaguyod sa ilang mga usapin at naging kinatawan ng ASEAN sa ilang pakikipag-ugnayan sa labas ng organisasyon tulad ng pagbalangkas ng ideya ng ASEAN Concord. Isa rin ang Pilipinas sa mga pangunahing bansa na nagpapahayag ng pagkondena sa pagsakop at pagkontrol ng ibang bansa sa dagat kanluran ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ang kinatawan ng ASEAN sa pakikipag-ugnayan sa European Union.
Naging bahagi din ang Pilipinas sa pagbuo ng deklarasyon sa Kuala Lumpur. Isa sa mga naging suhestyon ng ating bansa ay ang pagtatalaga ng isang Asyanong pagtitipon upang talakayin ang mga sigalot na nabubuo sa mga kasaping bansa. Ang pagbuo ng isang konstitusyong ASEAN at Regional Payments Union na kalaunan ay tinawag na Regional Payment Connectivity, kung saan ay pinapayagan ang paggamit ng lokal na pananalapi sa mga transaksyon ng mga kasaping bansa. Sa panahon ng administrasyon ni Benigno Aquino III ay isa ang Pilipinas sa mga hayagang tumuligsa sa mga gawain ng bansang China sa dagat kanluran ng Pilipinas. Kasama ang ibang bansa sa Timog Silangang Asya gaya ng Vietnam, Malaysia at Brunei ay nagpahayag ang Pilipinas ng kanyang karapatan sa naturang bahagi. Ang Pilipinas bilang tagapagtaguyod ng malawakang pagtutulungang pang-ekonomiya. Mahigit 50 taon na ang relasyon at pag-uusap ng European Union at ASEAN. Nag-umpisa ang formal na pagbubuklod ng dalawang pangrehiyonal na organisasyon noong 1972. Napagtibay ang pagtutulungan ng dalawang organisasyon noong March 1980 nang lagdaan ng European Economic Community at mga bansang bahagi ng ASEAN ang ASEAN-EEC Cooperation Agreement. Layunin ng kasunduan na mapaigting ang pagtutulungan ng dalawang organisasyon sa sektor ng ekonomiya at pagpapaunlad ng lipunan at kultura. Malaki ang bahaging ginampanan ng Pilipinas sa pagtataguyod at pagpapatibay ng dalawang organisasyon dahil ito ang nagsisilbing tagapag-ugnay mula pa noong 2021 hanggang sa kasalukuyan. Bahagi ng tungkulin ng Pilipinas na tiyakin na naisusulong ang interes ng rehiyon ng Timog Silangang Asya sa mga dialogo at mapaigting ang seguridad pangrehiyon at pantao, lalo na sa gitna ng matagal ng isyu ng dagat kanlurang Pilipinas at bansang China. Ang ASEAN bilang isa sa mga batayan ng patakarang panlabas at pangkalakalan ng Pilipinas. Isang mahalagang sangkap sa pag-unlad ng isang bansa ang kalakalang panlabas. Ito ang nagbibigay ng oportunidad sa mga bansa na magkaroon ng pag-unlad sa ekonomiya. Mapadali ang paggalaw ng mga produkto at serbisyo sa isang malawak na saklaw at makabuo ng matibay na relasyon sa mga bansang bahagi ng kalakalan. Ito ang nagbubukas ng posibilidad ng pagpasok ng teknolohiya ng ibang bansa, ang pagkakaroon ng mas malawak na pagpipilian ng mga produkto at serbisyo, magsilbing daan sa pagpapalitan ng kultura, at makatulong sa pag-angat ng buhay ng mga tao sa isang bansa.
Bilang bahagi ng ASEAN, ang Pilipinas ay nagkakaroon ng iba-ibang patakaran sa pakikipagkalakalan sa ibang bansa. Ang pulisiyang pangkalakalan ay nakasentro sa pagpapalaya ng kalakalan sa pamamagitan ng pagbabawas o tuluyang pagtanggal sa taripa, pagbabawas ng restriksyon sa pagtatayo ng negosyo at pagsasagawa ng PEDP o Philippine Export Development Plan. Ang ASEAN Free Trade Agreement, isang kasunduan na nilagdaan noong January 28, 1992 sa Singapore. Ninanais ng kasunduan na ito na alisin ang taripa sa kalakalan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya sapagkat ang gawaing ito ay kinakitaan ng posibilidad na makabuo ng nagsasama-samang ekonomiya ng mga bansa sa rehiyon. Bukod sa AFTA ay may iba pang patakarang panlabas at pangkalakalan na kinabibilangan ang ASEAN. Ang ASEAN-Australian-New Zealand Free Trade Agreement, isang kasunduan na nilagdaan noong February 27, 2009 ng mga bansang kasapi ng ASEAN at ng bansang Australia at New Zealand. Nilalayon ng kasunduang ito na matanggal ang 90% ng taripa sa itinakdang panahon sa pagitan ng mga kasapi. ASEAN-China Free Trade Agreement, isang kasunduan sa pagitan ng ASEAN at ng People's Republic of China na nilagdaan noong November 2002. Ang ASEAN-India Free Trade Agreement. Ayon sa kasunduan na ito ay tinatanggal ang 70% ng taripa sa mga produktong kinakalakal sa pagitan ng mga bansang kasapi ng ASEAN at India. Ang ASEAN-Japan Comprehensive Economic Partnership Agreement, isang kasunduan sa pagitan ng ASEAN at bansang Japan ukol sa pagtatanggal ng taripa at pamumuhunan na nilagdaan noong August 8, 2008. Ang ASEAN Republic of Korea Free Trade Agreement. Ang kasunduang ito ay nagbibigay oportunidad sa mga kasaping bansa ng ASEAN at Korea na makipagkalakalan sa isa't isa at magkaroon ng malinaw na sistema ng pamumuhunan sa bansang kasapi. Ang Regional Comprehensive Economic Partnership na nilagdaan noong November 15, 2020. Ang ugnayang ito ang mas nagpatibay sa relasyon at mga kasunduang pang-ekonomiya na nilagdaan ng 15 bansa. Ang RCEP ay isa sa pinakamalaking trading bloc na nagbigay daan sa mas malalim na pagtutulungan at pagsasamahang ekonomikal ng mga bansang kasapi. Ang ilan sa mga nilalaman ng kasunduan ay ang pagpapalitan ng kalakal, pagpapadali ng kalakalan, patakaran sa pinagmulan, kalakalan ng mga serbisyo, pamumuhunan at e-komersyo. Hakbang sa kalinisan, kompetisyon, pag-aaring intelektual at small and medium enterprises.
ASEAN Trade in Goods Agreement. Isang kasunduan sa pagitan ng 10 bansang kasapi ng ASEAN. Nilalayon ng kasunduang ito ang pagkakaroon ng iisang sistema sa kalakalan sa pagitan ng mga bansang kasapi. Ang ASEAN Comprehensive Investment Agreement na ipatupad noong March 19, 2012 upang magbigay suporta sa isang malaya, bukas at sama-samang sistema ng pamumuhunan sa rehiyon ng Timog Silangang Asya, partikular sa mga kasaping bansa. Ang Pilipinas sa ASEAN.